Nakatutok ang pamunuan ng MMDA sa marching order ng Pangulong Marcos Jr. ng paglalagay ng jogging path at bike lane sa gilid ng Pasig River. Lalagyan din ang paligid nito ng ilang commercial establishments tulad ng coffee shops. Samantala, nakipag-ugnay na rin ang ahensya sa Metro Manila Mayors para sa paghanap ng pagtatayuan ng pabahay para sa mga informal settler na maapektuhan ng Pasig River Rehab Project. Nilinaw ni MMDA Chairperson Romando Artes na hindi nila pababayaan ang mga apektadong residente na pansamantala ngayon nakatira sa ilang mga container vans habang inaayos ang kanilang paglilipatan.
Tulungan niyo po kami na mapaganda pa itong Pasig River sa pamamagitan po ng hindi pagtatapon ng inyong mga basura sa ating mga waterways na eventually dyan po nag-end up. At umasa po kayo na sa administrasyon po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, meron po tayong political will para ayusin ang Pasig River at para po magamit ito ng ating mga kababayan, pasyalan, as a means of transport, at i-ensure po namin na malinis at maganda ang i-offer namin na facility sa inyo dito po sa Pasig River.